Oh! Ayun, tol. Kita nyo, tol? Huh. Parang maiyak tayo, tol, ah. Wow. Hello po, tol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Mga solid na sumubaybay po sa atin dyan at nagmamahal at nakikare po sa sitwasyon po natin ngayon. So, ayan, tol. Andito po tayo sa area, tol. Sobrang gutom na po, tol, kasi ilang araw na po tayong hindi nakakain po. Sobrang sakit na po ng tiyan ko. Palagi po itong sa update, tol. Kasi, ayan, tol, pagpasensyaan niyo po, tol. Pero sa lahat po ng sumuporta po sa atin, lalo na po sa sumuporta po sa team natin, maraming maraming salamat po sa inyo, tol. Alam niyo po kung sino kayong lahat. Shout out po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, tol. Kung gano'n niyo po ako kamahal, tol. Mahal din po ko kayo, tol. Mahal din ko kayo, tol. Ayan, tol. So, <clears throat> yung ano lang natin dito, tol. Sana hindi tayo makapagtagpo ng kalaban kasi baka hindi na natin kayang pumalag pa, tol, kasi sobrang hirap na po. Mabilis akong manghina, tol, kasi wala, ano ko, hindi tayo nakadagdag ng lakas. So okay na sana, tol, kung meron tayong tubig, kaso wala din tayong tubig, tol, no? Kaya yun ang nahihirapan tayo, tol. So ayan, tol, pag nakita nyo tong upload natin, tol, kung may upload man natin to, tol, sana ano, matagal pa tayo dito, makaligtas pa tayo. Ayan, tol, sana pakishare po ninyo, tol, at paki-comment at ka-like, tol. Shoutout po sa inyo lahat. So ang gagawin natin ngayon, tol, patuloy lang tayo, tol, hanggang sa makadating tayo kay kaibigan Hiraya. So ayan, ilang ano na din, no, hindi nagpaparamdam si kaibigan Santino. Hindi ko alam kung siguro baka may nagpaproblema sa ano ni kaibigan Santino. So mabuti na lang, tol, dahil marami tayong nagiging kaibigan dito sa kubatan na to. So malaking ano pa rin yun, tol, no, parang blessing na din sa atin yun kasi marami tayong nagiging kaibigan dito, tol, kahit papaano. So ipananatili lang natin, tol, yung kabaitan natin, tol, no. So ayan, tol, sa lahat ng subaybay natin dyan, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Walang sawa na pasasalamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. So ayan, oh. Ayan.
Tuloy lang tayo tol kasi ito na po yung nasimulan natin. Ayan. So pagpasensyaan nyo po yung tol, no, kung yung ano natin kuha ang camera po natin tol. Napapansin nyo ba tol? Parang tingin ko sa sarili ko parang pumayat ako tol eh. Iwan ko lang kung sa paningin ko lang ba tol ha. Kasi parang pumayat ako tol. Comment down kayo tol kung napapansin nyo ba tol. Kung pumayat ba tayo sa paningin po ninyo no. So ayan. Paki-comment na lang po tol para matingnan po natin yung mga komento po ninyo. Parang may nakasabi na tayo. Team na tol. Wala kasing laman yung tubig natin tol. Kasi nung nakaraan tol, kung nakita ninyo yung nahilo ako tol, naitapon yung lahat yung tubig ko no. Sana kaya papunta tong daan ito tol. Parang di pa ata ako nakadaan dito tol ah. Hindi na dyan ako.
Sasakyan. Sasakyan, tol. Malapit na tayo sa highway. Sana tol, makauwi na tayo tol. May sasakyan. Sana tol, makauwi na tayo tol, no? Kasi sobrang update na natin. Sobrang gutom din tol. <coughs> Sobrang labo pa ng kamera natin tol. Oh. Nahilo na naman ako. Saan tayo? <coughs> Yan. Okay na sana sa atin yan kung meron lang sana tayong tubig. Kasi hindi tayo mabilis manghina. Yan. May parang tumakbo doon. Itim ang kulay. May parang tumakbo dito tol. Itim yung kulay tol. Ano kaya yun?
May mga tunog na sasakyan po. Pero hindi pa tayo palilang dyan, tol. Kasi marunong po yan. Sila po magawa ng tunog. Para kapag sinundan mo, mabilis ka na na mabiktima. May nakita ko siyang itim, tol eh. Bigla nawala. Oh, wow. Princess, ano? Ayan. Ayan. Presensya ng ano? Fairy. Presensya ng kaibigan nating fairy. Ah. Hindi ko ano yung kamera ko. Ah. Presensya ng kaibigan nating fairy, tol. Andito siya, tol. Andito siya, tol. Kaibigan fairy. Ramdaman ko yung presensya na, tol. Andito lang siya, tol. Kaibigan Pere, ikaw ba yan? Hello po, kaibigan Pere, ikaw ba yan? Alam ko, andito lang siya, tol. Ano po? Narinig yung salita, tol. Narinig, na-record ba? Ano po, kaibigan? Nagsalita siya, tol. Hindi ko alam, tol, kung narinig niyo ba. Basta nagsalita siya, tol. Narinig ko mismo dito, tol. Ano? Ilagay ko din daw yung aking bag. Bakit po, kaibigan? Bakit ko po dyan nilalagay yung ano ko po, yung bag ko po?
Hala! Tol! Ano na tol? Lalagyan na daw ng tubig tol. Ayan, sobrang tulong sa atin tol. Sobrang laking tulong yan sa atin tol. Kasi sobrang uhaw na. At gutom. Ayan. Huwag na lang tayo magiging demanding tol. Ayan. Tanggapin. Sige kaibigan, ilalagay ko dyan kaibigan. Sana tol no. Lah, may motor na naman. Motorsiklo na naman tol. Marinig natin. Iwan ko lang kung narinig din ba natin ang camera natin. Ilalagay ko daw yung bag dyan. So, lalagyan na tayo ng tubig kasi wala na pong laman yung tubig natin tol. So nung nakaraan ay itapon natin yun. Maraming maraming salamat kaibigan ha. Kung ganun kaibigan. Malaking tulong yun para sa akin kaibigan. Sa aking paglalakbay dito. Sa lugar na to. Kasi sobrang hina na ako. Lagay ko na tol. Lagay ko na tol. Lagay ko na tol. Dito na po kaibigan. Dito na po. Lagay ko na po dito kaibigan. Oh. Tol. Kita nyo tol. Meron ng laman. Yung maraming maraming salamat sa iyo kaibigan. Kaibigan Pire, salamat. Salamat. Tol. Meron na daw laman yung bag natin na may tubig. Tara tol, kasi sobrang una. Parang maiyak tayo tol ah. Wow. Wow tol, meron na tol.
Meron na po, tol. Sobrang saya. Inulan pa tayo, tol, oh. Makakaipon tayo ng tubig dito, tol. Kasi inulan tayo. Salamat sa kaibigan natin, tol, no? Hanap lang tayo ng pagkasilungan, tol. Saka, kailangan natin makakuha ng tubig. Ayan tayo, tol. Hanap tayo ng pagkataguan, tol. Salamat sa'yo, kaibigan Pere.